Idol, Tolits dyan. Ikaw ang magaling na rin ha. Oo. Anong tunog na rin? Comment ka na ka dito. Ayan mga boss, malagitik. Tapos umuusok yan mga sir. Parang pugon. Mga boss, Miyerkules ngayon, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, may customer tayo. Ayan lang ang customer natin. Bali tatlo lang. Itong kay boss mamaya, RS 125 I, FI. Ayan. Kay boss, taga saan ka sir?
Santa Cruz.
Shoutout mo muna ang iyong mga tropa.
Shoutout sa aking mga tropa dyan. Ayos-ayusin ang pagmamaneho ha.
Ayan.
Ingat-ingat sa pagbiyahe.
Saan kayo nagtatrabaho, sir?
Jack Liner.
Santa Rosa, no? Ah, Santa Cruz.
Santa Cruz, Laguna.
Ayan, bumili lang si boss. Ang dinayo na sa atin ni boss, yung ating carb na CPU, mga bossing. Ayan, wala na sir, wala na, hindi na kaya ang carb mo.
Wala na, hindi na kaya.
Ayan, loka na talaga. Ayan, direct sabi.
Hindi masamang sumubok. Sabi nga ni boss.
Oo, pag hindi gusto, pwede naman lumipat ano sir?
Oo, tama yun.
Ayan. Tapos dini tayo sa RS 150. Ah, 125 pala, sorry. Mga boss, ito ay follower natin. Meron tayong isang followers din na tropa. Nirekomenda niya ito sa akin. Sabi ko, pre, hindi ko magagawa to. Kasi unang-una, walang parts. Eh, sabi niya, kaya mo yan. Ang liit lang ng makina niyan. So, ito nga mga boss, ang problema talaga nito ay maingay, tsaka umuusok. Ayan. Ang kagandahan lang nito, boss, iiwan sa akin. Ayan. Pag sa mga ganitong unit, wala pang parts, pwede, kung magtitiwala kayo sa akin mga sir, pwede kayong magpagawa. Kaya nga lang, antayin nyo kasi wala kaming parts nito. Tapos ito, shout out kay Tulits dyan. Ayan, ikaw ang magaling na rin. Nirecommend ko sana sa iyo to. Napakalayo mo daw at bahala na daw ako din eh. Tulungan mo na lang ako at i-diagnose mo kung anong tunog na rin. Ayan, start ko lang. Idol, Tolits dyan. Ikaw ang magaling na rin ha. Oo. Anong tunog na rin? Comment ka na ka dito. Ayan mga boss, malagitik. Tapos umuusok yan mga sir. Parang pugon. Ayan mga boss, tinakbo. 54,000. Ayan, 678.6. Ayan mga boss, pag ako ang mag-diagnose nito, sa tinakbo niya ay 54,000. Tapos tingin ko pag umusok, pwedeng may sira ang block sa tunog na ito, or pwede may tama ang rod, or pwedeng may tama ang cam rocker arm. Yung tatlong yun boss, dun lang talagang posibleng tunog para sa akin. Pero double check natin. Check muna natin. At saka magko-comment si Tolis dyan, ang pinakamagaling na gumawa ng RS125. Ayan, shout out pala sa iyo boss.